Tagal ka na sa mason, tansi pa rin yung ginagamit mo. Tanga. Ito, gamitin mo. Patas yung laban, boy. Dapat patas yung laban, boy. Ha? Huwag yung puro ka na mason, hindi ka na arawan. Arawan na gamit yan. Ito, arawan to, pero ano to, laban to sa amo to.
Yawa.
Yan oh. Teknik ko yan sa'yo, boys, ha.
Wala nang tansi. Wala nang tansi-tansi yan.
Tandaan mo yan. Lagay mo sa utak mo yan. Kapuro kuyakoy.
Wala na, video na dyan.